Know, news is a serious business.
Mm-hmm.
But there must be funny moments on and off cam.
Marami.
Marami.
Marami
Marami.
Connie,
rin.
<laughs> Um, siguro na magsisimula ako doon sa, nung nag-U H pa ako, naku, hindi ko makakalimutan to at baka ayaw ng driver ko itong pag-usapan, pero sorry, Nats!
katulad ng...
<laughs> Uh, I remember four A M, palabas na kami ng bahay. And then, uh, sabi ko sa kanya, Nats, sandali, may nakalimutan ako. So, sinara ko yung pinto. Baka inaantok siya or baka hindi niya lang ako narinig. Nagulat ako, pag, pagkasara ko ng pinto, biglang umalis na siya, iniwan niya ako. <laughs> Yung ganon. Tapos, nakarating na siya ng Kamias, tinatawagan ko siya. And then finally, sumagot siya. Sabi ko, Nats, Nats. Tapos sabi niya, Ma'am. Tapos pagtingin daw niya sa likod, wala ho kayo dito. Sabi ko, oo, Nats, naiwan mo ako. Pakibalikan ako.
At least na-realize din niya.
<laughs> Yung ganon. Oo, ang funny doon, that was about mga seven years ago. Pero mga last week lang, naulit po yun. <laughs> Yun, yung mga ganon. Talagang may mga funny moments and then of course, pagka nababalikan, hindi lang syempre yun sa ano eh, no, sa amin sa driver and ano, pati sa mismong coverages. At si Pia meron din yan.
Ikaw, Pia.
<laughs>
Um, you know, ang hirap pag-isipan, Tito Boy, before coming here kasi parang sa dami ng na-cover na.
Mm.
But then, um, ang naalala ko is kasi nga umuulan ngayon. And sa news, uh, very strict kami na, syempre, di ba, ayaw naman natin nagkakasakit. So, very strict na bawal lumusong na hindi nakabota or hindi naka-waders.
Mm. Mm.
So, meron kaming rule. At saka ako rin, uh, parang as much as possible, paglagpas sa bota, hindi pwedeng lumusong, di ba? Kasi nga,
Lampas sa bota ang tubig.
Oo,
ang tubig,
Okay.
yes.
oo. So, kailangan, kasi syempre, paprotekta mo, hindi mo alam kung may sugat ka or wala. So, eh, may isa kaming coverage several years ago, dyan sa Q C. Sabi ng cameraman ko, nandun, may mga stranded. Sabi ko, naku, paano yan? Eh, syempre, sa akin, mababa pala, mataas na yung, mababa lang ang tubig, pero sa akin, mataas na yun, di ba, Tito Boy? <laughs> So, sabi ko, paano yan? Lalagpas sa bota ko. So, eh, nagmamadali kami. Sabi niya, yan mo, ako bahala. Lakad siya. Hanap siya ng styro. Sina yung styro ng refrigerator, Tito Boy.
Okay.
Sinakay niya ako doon. Okay. Tapos tinulak nila ako kasi sila naka-wader. So
Ah.
Okay.
okay lang. So abot kami hanggang doon sa kailangan punta. Nakasakay ako sa styro. <laughs> Sabi ko, huwag niyo ako ilalaglag dito. <laughs> So umabot naman kami, Tito Boy.
May mga pagkakataon ba na nalaglag ka, nahulog, may mga on-cam, uh, ang distraction, may biglang kumakausap sa'yo, lalo na sa field, marami yon.
Oo. Ay. Oo, marami, marami.
Marami.
Oo.
May mga times pa nga na nagla-live ka, biglang yayakapin ka sa likod. Tapos, hello, hello po. <laughs> Yung mga ganon. Uh, and then, may time.
Pero that's the best way to handle that. I mean, to, to embrace that, to acknowledge that, kaysa to pretend that nothing is happening.
Yes, oo. Of course. Oo naman, oo naman.
Pero ang hirap.
Mahirap.
Mahirap siya, lalo na kung halimbawa ang nire-report mo ay trahedya. Hindi ba?
Oo.
Uh, pero luckily at that time naman, uh, I was al- also doing parang ano yan, traffic situationer lang. So, biglang may yumakap sa akin galing sa likuran.
Okay.
Kaya nag-hello naman. Hello po. Hello na rin ho kayo. Ano hong pangalan niyo? In-interview ko na. Nandyan na siya eh. Diba? Ayun. Yung mga ganon.
Oh, ganda nun.
Oo.
Ganda nun. Kasi pag idinideny mo, that's when it becomes awkward.
Oo.
Oh, pero ang mahirap nun, buti lang traffic. Ang mahirap nun, pag halimbawa serious news, at biglang, ah, Connie, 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 ang ganda mo pala.
Talaga, oo.
<laughs> Oh, di ba, on cam? At uh, wala silang kamuang-muang na nagla-live ka.
Oo. Oo, yes.
That's awkward.
Tama, oo. Mm.
Mahirap.
Di ba?
It's a true test, Tito Boy, na kung kaya mong pigilan yung tawa mo. Kasi may, um, sa field, parang medyo magagawan mo pa ng paraan kasi medyo adlib yun, di ba?
Oo.
Pwede, pwede ka mag, um, pag-veer.
Pero sa, yeah.
Sa studio, mahirap. Kasi ako naalala ko before, um, kasi syempre alam naman natin pag live, di ba? Uh, everything's happening so fast. Uh, yung floor director namin before, si Nesty, parang inaayos niya yung lapel sa likod.
Naalala ko yan.
<laughs> Tapos inaayos niya yung script sa harap. Eh bigla, tapos na commercial. Tapos naririnig namin sa headset yung director na sumisigaw, "Nesty, tapos na, tapos na." Ginawa niya, Tito Boy, bumaba siya, humiga siya dyan sa sahig, sa harap namin.
Oo.
So nagbabasa kami ng seryosong balita, nandyan lang siya nakahiga sa baba. So parang, tapos ang partner ko tumatawa.
Sandali, sandali. Ibig sabihin, in front of uh, cam,
Nag-dive. Oo.
Yes, yes, nandito siya.
nandyan siya nakahiya,
Yeah.
Yes.
nakahiga.
Nakahigang ganyan. Eh, di, syempre, katabi ko, si, si Rafi ang katabi ko, nung tawa siya ng tawa.
Okay.
Lahat sila sa studio, lahat ng mga camera, tawa ng tawa.
Mm.
Ako lang ang seryoso sa buong studio, Tito Boy. Ay, grabe yon.
Ah, ah, kailangan yung discipline talaga, yung presence of mind na dapat hindi ako matawa, hindi ako matawa, kahit nakakatawa na, di ba?
Yes.
<laughs> Grabe, no?
Grabe, oo. Grabe.
No, I look at you now. I mean, you tell your stories. Uh, what comes to mind is, wala bang naghikayat sa inyo mag-artista? Ang gaganda.
Si
Ah,
Di, sandali lang.
Connie siguro.
Ang, do you agree? Ang gaganda niyo, Pia, Connie. You know,
Nako, aminin mo na.
thank you po. Ay, hindi. Ah,
this isn't the first time that, that somebody is gonna tell you. I mean, you know, di ba, maraming nagsasabi sa iyo, kamukha po kayo ni Aiko Melendez.
wow, naku, parati kong sinasabi, thank you po kasi nagagandahan ako sa kanya.
Di ba? Who is one of the most beautiful girls in the business, di ba?
Opo, talaga nagagandahan ako. Pero actually, meron akong, when I was about mga five years old, at nakakatawa talaga to, may nag-shoot sa bahay namin.
And brilliant, a brilliant actress, yes. Uh-oh.
Ah, tap, si, ano ito, Connie Reyes Mamar on camera.
Wow, okay.
Oh, si Tita Connie, di ba?
<laughs> Mga how old were you then?
Ngayon, five, five years old.
Five, okay.
Tapos, wala naman ako kasali, hindi ako kasali sa script. Kaya lang nandun ako, nakita nila, naglalaro-laro ako sa gilid.
<laughs>
Sabi ng director, kunin mo na yan, kunin mo na yan. Kunyari na lang may anak sila. <laughs> So, apparently, those days pala, parang pwede kang mag, ano, nun, magsingit ng mga ah, characters.
Okay.
So, ako naman, di parang wala akong kamuwang-muwang. Di sabi nila, mag-smile-smile lang ako, ganon. Smile-smile lang ako.
<laughs>
<laughs> Pero that was it. That was it for me. Kasi, oo, no.
So that was your launch. <laughs>
<laughs> Launch, pero actually, siguro hindi, hindi na natuloy. Although yung, di ba, ah, siguro some of you may know ang aking pamangkin ay artista.
Yes, Martin Del
Si Martin Del Rosario.
Martin.
Rosario.
Oo. And then my brothers, uh, my brothers also went into show business before pa.
Oh, is a very good actor.
Oo. Pero, yun, pero kami, mahiyain talaga kami sa totoong buhay.
Okay.
<laughs>
Pero hindi ka talaga naengganyo.
Hmm.
Halimbawa nila Martin, ang iyong mga kapatid, to get into the business.
Ah, hindi.
You didn't audition for anything.
No, no, never, never talaga.
Oh, okay.
Kasi talaga, sa totoo talaga, mahiyain talaga ako. I had to, kaya nga, eh, alam mo na,
Parang hindi ako naniniwala kanina. <laughs> Tagal-tagal Namin magkakilala.
<laughs> Parang si Pia, nahihirapan maniwala.
Hindi, sa, sa totoo nga, kaya nga sinasabi ko parang, actually, kami sa family, mga kapatid ko, mahiyain kaming lahat. Parang kailangan ko, because I'm in this industry, inaral ko talaga maging sociable.
Right.
Ah, kinailangan kong, ah, I mean, siguro meron din akong talagang innately na meron din naman akong kakapalan sa pagko-cover dapat, di ba?
Mm-mm.
Ma- maano ka eh, meron ka dapat ah, guts, di ba?
No, but you realize that in this business, lalo na sa maraming bayan, including the Philippines, pag ika'y nasa telebisyon, artista ka.
Oo. Yes, oo.
Yeah, alam mo yun, that, that delineation of
Oo.
Yes.
I'm supposed to be a broadcast uh, personality and I'm an actor. Uh, sa maraming tao, artista ka.
Mm-mm.
Artista yun, oh. Siya, oh.
Oo.
Napapanood ko.
Oo nga po.
Ikaw naman, Pia, wala kang, uh, wala kang hilig?
Na mag-artista, Tito Boy.
Or did you audition for anything?
What?
Meron.
Siguro baka may trauma.
<laughs> Meron.
<laughs> Kasi alam mo, Tito Boy, naalala ko, um, nung baby ako, sinali daw ako ng mommy ko sa isang, uh, um, parang, pa, parang pa-contest na parang naghanap sila ng model for baby powder. Tapos sinubmit niya yung picture ko, pero hindi ako nakuha.
Wow.
<laughs> Dahil?
Masyado daw mataba. Di ba, Tito Boy, baby na masyado mataba. <laughs> So, nung, naal- nung naalala ko yun, sabi ko, ayoko na nga mag-audition ng kahit ano. Pero hindi, wala rin kasi, hindi naman, hindi ko kaya yung iiyak or yung gano'n,
Oo.
Oh, okay.
yung on-cam.
Ah, hindi tayo magaling umarte.
Parang wala sa, oo, baka
Maarte lang po kami.
Ma- maarte lang.
wala yung, ta- baka wala talaga yung talent.
<laughs>
Wala bang